Yan ang buhok ko. May kulot.
Kulay. Hi guys, good morning. Ayan, kahapon nagpakulay ako ng buhok kasi marami akong puti na buhok guys dito. As in, marami na akong puti na buhok. Pero siguro sa kulay na ito guys, hindi talaga siya tatalab sa puti na buhok kasi yan guys, nandyan pa rin yung puti ko na buhok. Yan oh. Nandyan pa rin guys talaga yung mga puti ko na buhok. Yan, ang dami guys. So, nagpakulay kasi ako ng buhok tapos uh, Brazilian, kaya ganyan yung kulay. Dito maganda yung pagkagawa guys. Sa Pep Salon ako nagpakulay ng buhok. Nagpasalon. Yan guys, oh, sobrang ganda niya. Ang ganda ni Mami Peps mag ano. Yan. Pero yung problema, hindi talaga na kulayan yung puti ko na buhok. So design na yan. Meron akong puti na buhok, meron pa din parang itim-itim, at merong brown, merong orange. Oh. So marami akong kulay ngayon guys. At hindi lang yan, ipapakita ko din sa inyo ang buhok ni Mother. Ayan ang buhok ni Mama guys.
Hello.
Oh.
Yan ang buhok ko. May kulot.
Kulay. Nagpakulot siya guys kasi sobrang liit na ng mukha niya. So pinakulot namin. Ayan. Yan, ang ganda. Pakita natin sa likod guys. Ayan siya guys. Oh, ganyan siya pagkakulot. Tapos, kinulayan. Marami kaming salon pinuntahan kahapon pero sa Pep Salon lang kami nakakita ng merong kulot. At ito yung official page niya guys. Hindi na namin pinakulot dito sa itaas guys. Dito lang sa baba para style. So, as in, sobrang ganda niya. Tapos, sobrang mura pa doon. Alam niyo guys, kapag pakulot ka doon sa Pep Salon, tapos walang kulay, five hundred lang. Pero kung magpakulay ka, seven hundred. Sobrang mura lang guys. Yung Pep Salon, nandito lang sa amin guys, dito sa Ipil. Sa harap lang ng Tiger Lily guys, malapit sa U Z, Universidad de Zamboanga, malapit doon. At sobrang ganda talaga ng buhok ni Mama. Happy ka ma?
Happy.
Yan. Oh, bumata si Mama guys. Ngipin na lang ang kulang.
May ngipin na, pero hindi sinusuot.
<laughs> Yan guys, mangipin si Mama eh. Nandito yung ngipin niya. Dalawang beses ko na siya pinagawa ng uh, marpel. Pero ano siya, maluwag kaya hindi niya sinuot. Kasi dati guys, nag-video ako sa ngipin ni Mama. Merong nag-comment doon guys na ten years na daw ako sa abroad. Bakit hindi ko daw napagawan si Mama ng ngipin? Ayan ma, hindi ba kita pinagawa ng ngipin ma?
Pinagawaan, maluwag. Kompleto, whole ngipin.
Oh.
Nandyan, tinago ko lang. Kasi maluwag. Takot ako na makain ko yung marpil ko. Kasi maluwag.
<laughs>
Tinago, tinanggalin, tinago.
Ipa-resize pa namin guys kapag may oras na naman kami kasi yung pinagawa ni Mama ng ngipin, babalik kami doon, ipa-resize lang yung ngipin niya. Kaso busy siya guys. Parang ano, seminar ng simbahan nila. Kaya hindi pa namin napa-resize yung ngipin ni Mama. At yan, tingnan niyo yung buhok ni Mother, o diba? Mm. Pak, bumata. <laughs> Ngipin na lang talaga ang kulang guys para babata yung mama namin. At saka yung pamangkin ko din guys, kami tatlo kahapon, nagpaayos ng buhok. Pero yung sa akin guys, <laughs> parang hindi one hundred percent yung ano ko guys kasi sobrang light niya, nag-iba yung mukha ko. Oh, pero maganda talaga siya guys, as in. Pero parang hindi, hindi kasi ako sanay, o diba? Ganyan, oh, sobrang ganda niya. Hindi kasi ako sanay na may kulay yung buhok ko, kaya parang naninibago ako. Pero sabi ni mama, sabi ng mga kapitbahay ko dito, sabi ng mga pamangkin ko, bagay daw sa akin. Pero hindi pa talaga ako sanay guys na may kulay yung buhok ko.
Kung nagpapasalamat ako sa anak ko.
So,
<laughs> Kay siya ang gumastos. <laughs>
sino pa ba ibang gumasto? Ang anak, kapag may kagastos, eh anak talaga yung gumastos guys. Kasi yung mga parents natin, ayaw nila gumastos para sa sarili nila. Kasi marami silang gustong gamitan ng pera nila. Kaya yung mga anak talaga yung pipilit sa mga magulang na mag makeover. Hindi pa kami nakabayad sa iyo kahit ano, kahit piso, hindi pa kami nakabayad sa iyo sa lahat ng mga sakripisyo ninyo sa amin. So, yan lang guys.
Bye-bye.